Babahagi ulit ako sa inyo ng kaalaman para sa pagpapatubo ng kabuteng saging o paggawa ng spawn. Ayan. Ito yung tobacco midribs. So, kukuha lang tayo dito ng konti na idadagdag natin sa ating substrate. Yung ating substrate ay merong kusot, tapos meron din siyang dayami. Ayan. Makikita ninyo isang batya yung ating kinuha. Bali ito, makakagawa na tayo dito ng ano, plus yung kumbaga na reject na mga protein bags. Yun yung ihahalo natin dito. At ito makakagawa siya ng 200 to 300 o 300 na piraso na binhi. Bali bababad siya natin sa drum. Yan. Na may tubig. So tubig lang siya, wala siyang halo. Pure na tubig, wala tayong ihahalo. Bababad nyo lang siya ng isang araw. Babad na natin siya. Ayan. Maganda kasi ito sa ngayon taglamig. Maganda ito sa substrate. Maganda sa amag to. Itong tobacco midribs. Bali ito kung malapit kayo sa ano, sa pinag-alisan ng ganito, mga ano na yun, mga pabrika ganon. O kaya yung nag-aalis ng mga dahon. Libre lang to na nakukuha. So sa Pangasinan, punta lang kayo sa may Villasis. Yan, pag sa Pangasinan, makikita nyo doon na sa Villasis, magtanong lang kayo kung saan nakakuha ito. Bali, ano lang to, mura lang to, mga siguro yung isang tumpok, mga 50 kilos yon, 60, mga 60 to 70 kilos ay makukuha nyo lang doon ng 200 yata. Oh, 200, hindi ako nagkakamali. Ayan. Mga 200 o 100 lang, ganyan. So, ang dami na, makakagawa na kayo ng maraming binhi doon. Ayan, nilagyan na natin siya ng pangpabigat para lumubog yung mga tobacco midribs. Yung tangkay. Yan, tangkay ng dahon. Ayan. So, para lumambot siya, matigas kasi. So, kailangan malambot yan. So, ibababad natin siya ng buong araw. Saka natin siya alisan ng tubig tapos banlawan ng isang beses.
So ito na yung resulta na after ng one day na pagkakababad. So may bula-bula na siya. Ayan. May bula-bula na. So i-drain na natin to para sa ganun ay tadtarin natin at ihalo natin sa ating substrate. Ng maliliit itong mga ito. Bali, tatadtarin natin lang siya ng maliliit. Gaya nitong gagawin ko. So, ganyan kaliliit yung kanyang putol. At ito, pwede nyo na siyang haluan ng nakompost na dahon ng saging. At dyan na rin ay yung nakompost na kusot, ganyan. Tapos pwede nyo siyang ibag. Pwede rin naman na i-compost nyo muna siya ng 14 days, 15 days, ganyan, o kaya 20 days bago nyo siya ibag. Ihalo nyo na yung dahon ng saging, kusot, at dayami, ganyan. Tapos darak. So, halo-haloin nyo lang yon every 3 days at ibag nyo na. So, ganyan lang yung pagputol natin ng tobacco midribs. Ito na yung ating tinadtad na tobacco midribs. Ayan. Tobacco midribs. Midleaves. Ayan. Kumbaga ito yung, alam niyo yung sa dahon ng tabako na yung nasa gitna na matigas. Yan yun. Yan yun yung nasa gitna ng dahon na matigas. Nagkaroon ng amag. So ito yung ihahalo natin dyan. Bale ito na-compost na dayami at saka sawdust. So sa mga nagtatanong kung ilang percent, so sa tobacco midribs ay gawin natin 30%. Tapos yung sawdust at saka dayami ay 60%, tapos 10% na darak. Ayan. So yun yung ating lalagay. Tapos lagyan din natin ng konting lime. Ito yung inamag na oyster mushroom. Ayan, makikita ninyo. Tapos ito naman sa kabila, ito yung hindi inamag. So ito yung ihahalo natin. Ito yung reject. Pero hindi ito reject kasi mayroon pa itong sustansya na hindi pa naano, kaya ito yung ihalo natin. Makikita ninyo kung anong magiging resulta. So walang sayang sa pagkakabuti. Yan, so ito yung ihalo natin dyan sa tobacco midribs.
Bali, ito na yung ano, yung nalagyan ko ng lime at saka darak. So ito na yung nalagyan ko ng darak at saka lime. Bali, natimpla na siya, ayan o. So ganito lang yung gagawin ninyo. Sa paghalo ng darak, basta mga 8% lang na darak, tapos 2% na lime. Ayan. Tapos 30% na kusot, tapos 70% na o 20%. Ayan, 20% na dayami o kaya 20% na sawdust, nasa inyo na yan. Tapos 70% na sawdust o dayami sa inyo. Depende yan sa inyong ano gagawin. Kung mas maraming dayami sa inyong lugar, so yun yung ano 70%. Pag kukunti naman, mas marami yung kusot, ay yung 70%. Tapos ang 20% yung dayami. Ayan. Tapos yung 8% darak, tapos 2% ay lime. So ganyan lang sa mga nagtatanong sa akin kung ano ang ratio niya. So ganyan lang yung pang-ratio ninyo. So sa Sa paggawa natin ng binhi, kailangan natin ng plastic na makapal, PP bags, ganyan, Calypso. Yan yung brand na makapal. Sabihin niyo yung makapal yung plastic niya para pag in-steam natin to ay hindi siya malulusaw o hindi siya mapupunit. Ganyan. So yung makapal yung bibilhin ninyo. Bibilhin ninyong plastic. Ganyan. Tapos 6 by 12. Sa pagkarga lang natin, ganito lang yung gagawin ninyo mga ka-mushroom. Ayan o. Bali, ilalagay nyo lang siyang ganyan. Bali, nahalo-halo na to. Nahalo-halo na. Ganyan. Tapos, ititimbang natin siya. Ganyan. Pag naano na siya, natimbang na ganyan. Dapat 500 grams. Ayan. 500 grams. Ganyan. Kung ito yung ginagawa ko. Pero pag sa inyo lang, binhi nyo lang, kahit sobrahan ninyo ng timbang, okay lang. Kasi sa inyo naman. Ayan. So ito inaano ko lang para sa pagpapadala ko. Para sakto sa LBC, adyan na rin na hindi sosobra kasi babayaran ko yung sobra pag sumobra sa timbang. Ayan. Tapos, i-ano nyo siya, ipipress nyo lang siyang ganyan. I-press nyo siya. Ganyan, ipipress nyo. Tapos, tatalian nyo siya ng goma. Ayan. Kung gusto nyo naman, lagyan nyo siya ng PVC neck. Ganyan. Pwede rin. Lagyan nyo siya ng ganito. Tapos goma. Tapos yung papel. Ayan. Pwede siya yung ganito lang. Gaganito siya. Tatalian nyo lang siyang ganyan. Tapos, dalawang ikot lang. Ganyan. O kaya tatlo. Ganyan na. Papastoras nyo sana ganito. Pwede naman yung ganito yung gagawin ninyo. Alisin nyo siya. Tapos, ilagay nyo itong PVC neck. Ganyan. Tapos, ilalagay nyo yung papel. Narito, papel. Ayan.
Magawa tayo ng papel. Ganyan, papel. So, ito yung 1/4 o 1/8. Ayan, 1/8. Tapos, ito yung ilalagay niyo siya. Ganyan. Tapos, ilalagay niyo yung goma. Ganyan. So, ganyan yung magiging labas niya. Pwede yung gawin ninyo yung takip ng soft drinks, yung mga 1 liter na plastic. Kunin ninyo sa mga tindahan. Tapos, yun yung gawin ninyo na PVC. Pwede yun para makatipid kayo. Ganyan. So, nasa inyo na kung ano yung diskarte. Tapos, ipapasteurize natin siya ng 4 hours. So, ito na. Pagkatapos na natin siyang may baging, ay gagatungan na natin siya. Gawa lang kayo ng lutuan na parang ganito. Pwede din sa lupa, maghukay kayo, tapos lagay kayo ng butas, tapos imbudo para paglabasan ng usok. Ganyan. Pwede naman ng ganito, mag-welding kayo. Ganyan. Pag ano ng kahoy. O kaya magsimento kayo, ganyan. So, depende na sa inyo kung paano yung pamamaraan ninyo ng pagluluto. So, wag lang yung hollow blocks para mas malakas yung apoy pag ganito, kaya sa hukay. Ganyan. Pagdating ng araw, hukay din tayo dito. At papakita ko sa inyo kung paano gumawa ng ganun. So, ito na. Iano na natin siya. Iaris na natin siya para i-pasteurize ng 4 na oras hanggang 5 oras. Ganyan ang pagpapasteurize natin para walang contam. Kaya maiwasan natin yung contamination. Morning mga ka-mushroom. So ito na yung ating pinasteurize kahapon. At kukunin na natin siya para palamigin at tataniman na natin siya. Nilagyan ko ng bato kasi medyo malakas yung pressure niya kahit na mahina yung apoy kasi maliit lang yung butas niya para sa ganun ay mainit sa loob. Kaya nilagyan ko ng pampabigat. So, ang gagawin natin ay bubuksan na natin siya para taniman. Ayan.
Bali, dalawa yung naalis yung ano nito, tatlo. Yung rubber niya, ibabalik lang natin. Mushroom. So kukunin natin yung isang ano dito, yung ating pinapa-amag kasi malamig ngayon, kaya pinapaarawan natin tong ano para ma-maintain yung init. Yan. Kunin natin yung isa, yung fully ramified na. Ito hindi pa masyadong fully ramified. So titignan natin yung fully ramified na. Ito hindi pa din, hindi din to fully ramified pa. Ito fully ramified na. Ito yung tatransfer natin. Ito hindi pa. Ito hindi pa din. So wait pa natin ng ilang araw yan. So ito malapit na siya. Yan, bukas pwede na yan. Pati ito. So ayan. Ito lang muna yung anuhin natin. Ito yung gagamitin natin na pang transfer. Kailangan natin ng kutsara, tapos papel, tapos yung PP, ano, itong PVC. So nasa inyo na kung maglalagay kayo ganito o hindi. Pwede naman yung ganyan, pero wag nyong higpitan. Tapos goma. Ayan, goma. Tapos itong binhi na isasalin natin.
Pwede kayong gumamit ng ganito, yung takip ng soft drinks. Ayan o. Alisin nyo lang yung dito sa may top niya para maging ganito. Pwede naman yung ganito. Yung hose. Yan, nasa inyo na kung anong gagamitin ninyo. So, ganyan lang yung paggawa ninyo. Hanggang sa matapos natin. Ganyan.
Na natin lahat. O nasalinan na natin lahat. Yan, makikita ninyo na kasi mahalaga ang temperature sa pagpapaamag. Ayan. Dahil marami yon, ito mas malaking drum yung gagamitin natin. Bali, itong drum na ito butas na. Mas maganda pag may butas yan para sa ganun ay makasingaw din. Ayan. At yan na rin magkaroon ng hangin. Bali, ito yung dati, yung isa. Bali, ililipat lang natin to. Itong patungan dito. Ayan. Bali, dito tayo magpapaamag. Ito, natatamaan to ng araw. Ganyan. Natamaan siya ng araw. Babalutin natin siya ng 3 sako para kahit na dumikit siya dito ay hindi matutuyo o kaya magpapawis. So ganyan lang yung pag-arrange natin ng protein bags. Ayan. So hanggang sa mapuno natin. So ganyan na ako magpa-amag ngayon kasi malamig yung panahon ngayon, kaya ganyan yung pamamaraan ko para ma-maintain. At saka pag natanggap ninyo yung aking binhi ay store nyo siya sa medyo warm. Pwede ninyong gayahin ito para ma-maintain yung kanyang temperature sa loob para tumagal yung binhi ninyo, lalo na ngayong taglamig. Ayan, para hindi mamatay yung amag. So ganyan, at i-update ko kayo ulit sa susunod sa panibagong video para sa resulta ng ating pagpapaamag.